Ba't galit na galit kayo? Totoo naman talagang mahirap kayo. Mahirap po kayo. Ba't galit na galit kayo? Eh, lahat naman na sinasabi ko dito sa social media ay may katotohanan. Huwag na kayo magalit. Totoo naman kasing mahirap po kayo. Mahirap po kayo. Siyempre, chicken fillet yung ulam ko for today's video. Siyempre, hindi nyo yan afford kasi nga mahirap po kayo at wala po kayong pera. Kung wala pa sigurong ayuda na pera sa barangay o 4Ps, hindi pa kayo makakain ng masarap. Na? Ba, doon na tayo sa katotohanan. Huwag na kayong magalit kasi totoo naman talaga mahirap po kayo. By the way, yun lang. Bye for now. Huwag tayong plastic. Okay? Poor, mahirap lang po kayo. Hindi nyo afford yung mga pagkaing masasarap. Kasi tuyo, sardinas, gulay, at mga pagkain mahihirap lang po yung afford ninyo. Pasensya na. Heto po ako. Nagpakatotoo. Bye for now. Huwag tayong plastic. Okay? Bye!